Kasunod ng implementasyon ng anti-trespassing policy ng China, tiniyak po ng Philippine Coast Guard na patuloy ang kanilang pagpapatrolya para maprotektahan ang mga Pilipinong mangingisda na naglalayag sa bahagi po ng Bajo de Masinloc. Si Daniel Manalastas sa Ditalye. Sa gitna ng mga hamon o kinaharap ng mga mangingisda na naglalayag sa Bajo de Masinloc, hindi sila nagpapasupil. Kasunod din ito ng bagong batas sa ginawa o manon China laban sa mga trespassing na nagbibigay kapangyarihan sa kanilang China Coast Guard na arestuhin ang mga pumapasok sa kanilang katubigan na pinaniniwalaan nilang kanila. Wala well, man po, yun naman po ang hanap buhay namin dito. Eh. Pero ngayon po, mayroon naman po pumupunta ngayon dun eh, na mangingisda. Hindi naman po sila ano, kinukulong. So, kayo, sir? Opo. Wala po, problema sa amin, hanap buhay po namin eh. Apela lang ng mga maingisda ay kung pwede ay alalayan din sila ng Philippine Coast Guard. At pagtitiyak ng PCG, hindi din napapabayaan ang mga maingisda natin. Wala pong nagbabawal sa atin na mangisda sa Baho di Masinloc. So kaya po ang mga barko po ng Philippine Coast Guard ay uh, patuloy at salitan po na nagpapatrol sa Baho di Masinloc. Hindi po hahayaan ng mga kasama natin na nagpapatrol na ang mga kasamahan nating mangisda ay i-detain at hulihin ng mga Chinese Coast Guard uh, vessels. So, po po namin kayo sa abot po ng Uh, makakaya. Kasunod din ng ginawang batas ng China, nagpatrolya naman ang BRP Malapascua at BRP Sindangan sa timog-silangang bahagi ng Bato de Masinloc nitong June 16 para masiguro ang kaligtasan ng mga mangingisda natin. Aminado naman ang ilang mangingisda na mas kakarampot na ngayon ang kinikita nila kumpara noon. Mas humigpit na rin daw ang mga nagbabantay na barko umano ng China na kuminsan minsan ay nakakapatintero nila. Swerte na yung one pipe sa isang linggo. Pero pag doon sa scalboro pag punta kami doon, 8,000, 7,000, isang linggo. Kung minsan yung isda namin pinipilian, kukunin nila yung magaganda. Matitira sa amin yung mga pangit na lang, mura. Mga mamurahin na isda. Hindi naman sila nananapin? Hindi naman po. Wala, ano lang. Basta takbo lang ng takbo. Sobrang asar pa po eh. Parang gusto ko nga rin magalit sa kanila eh. Hindi natitinag ang ilang may isda dito sa Sambales sa gitna ng ginagawang panggigipit ng mga barko ng China. Ang ilan sa kanila magpapatuloy lang daw sa kanilang paglaot. Pinulong naman ni Senate Majority Leader Francis Torrentino ang mga mangingisda. Naroon din ang mga lokal na opisyal at mga otoridad upang maipaabot din ang kanilang hinaing. Isang bandera lang tayo rito eh. So kung ano man yung tamang aksyon, tamang uh, tugon, uh, kagaya ng ginagawa ng China na pabago rin sila, pakiramdaman, Evolving din yun sa atin. Daniel Manalastas para sa Pabansang TV sa Bagong Pilipinas.